Sa lakas ng ulan, di ba? Nabasa ako. Papunta pa lang ako dito, ambon na. So sabi ko, diretsuhin ko na kasi papunta nga ako dito eh.
Kaya, abutin lang ano, pagpunta mo dito.
Kung, kung kinain ko yung mga ano doon, yung mga leftover, yung leftover natin kahapon.
Oo. Tapos,
Pagpunta ka dito, umuulan na, balik lang ako ng bahay. Pag ano ko dito, ang lakas na ng ulan, te. Good luck.
kaya nga, lakas ng ulan.
O, di ba? Dahil dyan, si Besha ay lalangoy.
Mamaya, maliligo ako, maligo tayo ng ano, ng ulan. Mag-swimming tayo. Kasi dahil sa lakas ng ulan.
<laughs> Good luck.
Diba?
O, ang lakas ng ulan. So, ayan. Ano natin ito, Be?
Lakas ng ulan.
Ito, oh. Na, mabasa tayo, Day.
Wala, hindi ko alam kung ano to. Ano to, tanggalin.
Nakasabit lang yan.
Ah! Ay! Ano to? Ano to? Ano to?
Bitaw, biti, bitiwan mo.
Ayan pa, oh, yan pa. Wait.
Bitiwan mo.
Ano ko bitawan na? Ito yung ano.
Oh, yan. Ay, ano yung tali? Ito yun. O, go. One, two, dahan-dahan. Diba? Yan ang protection sa ulan dito sa farm. Good luck, guys.
Uy, ang lakas ng bagyo! My God! Ang lakas ng bagyo talaga, sobra.
Diba? Basa na yung cellphone.
Guys,
Ayan na nga ba? Ba, ba?
grabe ang lakas ng bagyo ngayon.
<laughs> Yes, Bebshi.
Ang lakas talaga ng bagyo.
Dito lang tayo mga Bebshi. My God! What hi? Huh?
Dili may maka-birthday karon dahil ang mga natapos.
Ay,
Kaya sa dito ah. Uy, asa ka Inday, babahaan pa.
So guys, nagbaha na dito sa Hinaguan Farm, guys. Sa lakas ng ulan.
Para sa paglabang ay.
Dito.
Ha?
Jeder Babalik siya. Wala na ko eh.